Good afternoon, guys. Mula sa pagkaliga, ito balik na naman kami. Malapit na raw eh, 11 minutes na lang daw.
Yan yung daanan natin.
So,
O, di ba yan? Yung sa barter.
Oo.
Eh, yun nga.
Oh, yan.
Doon tayo. Dapat ito yung huli.
So, dapat pala doon tayo pag ganito.
oh!
Dapat doon tayo bumaba. Ah, ano, siguro ngayon sinasabi mo kanina, sana si Minerva?
Yung may aso doon kanina na may babae.
Yung sinasabi niya, nabasa daw niya eh. Hindi ko nabasa eh.
Oo. Hindi ko rin yung nakita yung sinasabi niya.
Sabi niya yung ano, yung
Pero anong lugar to? Kasi maraming ano oh. May mga building na rin.
Ito ang adventure na hindi natin alam. <laughs>
ang alam ko nito, yung long na, mga ano to, mga reser, yung mga, ano ba to?
Factory and oh, industrial estate.
Industrial na ano na yan eh. Tignan mo yung tubig nito, ang linis.
Ito ata yung dugtong nung ano, di ba?
Saan kaya papunta na to? Itong lake na to. Baka sa ano na yun, yung,
Akala ko floodgate pa ito.
hindi na.
Ay, hindi na ba?
Yun yun nung kanina, yung nakita mo ba yung, nakita mo yung, yung ano, yung, parang dam? Hindi mo ba nakita yon?
Nakita ko nga yun eh.
Yan yung mas
Yung may mga mangrove.
Kaya pala sabi ko parang free, ano ako, very comfortable.
Ang alin?
Wala pala akong mask.
Ah!
Parang I'm, I'm, I'm having fresh air.
Sabi ko, nagsasalita ka, nasa isip ko, ingit na ingit. Sabi ko, parang napaka-fresh ng labas ng salita niya.
Yung pala may kulang.
Hindi, nak- nakikita ko naman, pero sabi ko, parang may iba yung ano ng pagsalita niya.
Parang kahap, parang kahapon.
Ano?
Kasi nga pinick up ko tong salamin ko. Sabi ni Dam, mauna na ako, doon ako sa fishpan.
Hmm.
Mag ano ako sa araw, sabi niya. Ay, sabi ko, okay lang. Di ba ba na? Parang ang hininga ako napaka ano. Pagbaba ng ground, wala akong mask. Palit-palit ako.
4,000 dito, napa, napakasimpleng ano lang, 5,000.
Kaya nga.
Buti lang binabaan eh.
Saka yung una, kamoy, wala akong nakasabay sa akin.
Yun pa isa eh.
Mga ano, maraming ano, ano to, ang daming bibi, oh.
Ang ano niya, sa kaya nanggagaling mga bibi yan? Hindi yan alaga eh.
Wala, mga wild.
Mm.
Ano kaya?